Ang dating tandem na mahal na mahal ng mga Pilipino na Duterte at Marcos ay tila ba malabo na.
Vice President Sara Duterte is calling the removal of her seventy-five police security as a clear case of political harassment.
The former Philippine leader also defending his move of legalizing the controversial POGO industry.
Si dating presidential spokesperson Harry Roque.
Former presidential spokesperson Harry Roque.
Kasama na rin po si Attorney Harry Roque sa mga iniimbestigahan ng P A O C kaugnay sa issue ng mga
Para patunayan po yung katotohanan na nakalasaad sa dokumentong yan, dapat meron pong testigo na nakakita ng ginawa yang.
Alam nyo, nalulungkot ako sa estado ng politics sa Pilipinas ngayon. Sabi ng Kongreso, iimbitahan daw si dating President Rodrigo Duterte, Harry Roque at Bato de la Rosa para mag-attend ng House hearings on the links of POGO to the illegal drug trades at extrajudicial killings sa termino ni President Rodrigo Duterte. Sabi ng karamihan, si Duterte daw ang best president ng Pilipinas. Pero ngayong natapos na ang termino ni President Rodrigo Duterte, parang ang dami nang bumabaliktad. Naalala nyo ba nung tinaningan ni Duterte si Lucio Tan ng ten days para magbayad ng six billion na utang sa gobyerno?
Lucio Tan, I will give you ten days. Bayaran mo. Pag bayaran mo, di sirahan ko.
Binayaran na ng Philippine Airlines ang anim na bilyong pisong utang nito sa gobyerno ng Pilipinas.
At yung mga panahon na inutos ni Pangulong Duterte na arestuhin ang may-ari ng Mighty Corporation dahil umano sa economic sabotage.
Well, he's the one behind it. Fake cigarette stamps. It's not a matter of B I R, tax laws. It's falsification.
At nang singilin ng Manila Water ang gobyerno ng seven billion pesos nung sila ay nalugi. Ito ay inalmahan ni Duterte at sabi pa niya,
Ni singko sentimos, hindi ko sila babayaran. Bibirahin ko sila.
Mga kapuso, kumabig ang mga kumpanyang Maynilad at Manila Water. Hindi na nila sisingilin ang gobyerno sa bilyong-bilyong pisong danyos na una.
bago naging presidente si Duterte ay nakakatakot maglakad sa mga eskinita at madidilim na kalsada dahil sa dami ng krimen. Pero nung umupo si Duterte ay talagang ramdam mo na safe ka at talagang malaki ang pinagbago ng Pilipinas. Pero ngayong hindi na siya presidente, para bang gusto na nila siyang ipakulong. Tila ba nalimutan na agad natin lahat ng inambag ng mahal na Pangulong Duterte. Sabi nga nila, kahit gumawa ka ng isang daang kabutihan sa kapwa mo, yung isang pagkakamali mo pa rin ang makikita nila.